Kailangan natin mahanap si Lando. At saka yung... Yun mga idol, ah, isang mapagparang palang araw sa lahat mga idol. Ah, tuloy pa yung mission namin mga idol. Ah, hanapin po namin yung pamilya ko mga idol at saka si Lando mga idol. Dahil ngayon si Lando mga idol, wala pa siyang update mga idol. Paano namin yun matutuntun kung saan si Lando mga idol. Pero huwag tayong uh, huwag kaming huwag tayong pakuan mga idol. Anong tawag, anong tawag yan? Tayong ah uh, tawag yan, kalimutan ko. Basta mga idol, ah, nalig lang tayo sa Diyos mga idol. Hindi kami titigil hanggat hindi nakikita pamilya ko idol at saka si Lando. Ayun mga idol, ah, shout out nga pala Felipe Esta- Estalante. Ah, maraming salamat po sa iyo idol. Saka sa mga silent viewers dyan, solid supporters, shout out po. Tuloy po yung mission namin mga idol. Sana po ay pagdarasal niyo po kami na walang mangyayaring masama sa amin at saka kay Lando at saka pamilya ko. Ah, ayun mga idol, ah, dito po po kami sa hindi pa hindi pa masyadong malayo idol. Ah. Ayun mga idol, ah, mamaya patuloy kami sa paglakad. Relax lang muna kami dito nga saglit dahil kakain muna kami ni Berto mga idol. Mabigat ng bago. Bumili kami ng mga pagkain kanina para madala namin dito. Tsaka si Buster mga idol ay hindi pa muna siya aakyat ngayon. Sabi, sabi niya sa amin na mauna lang daw kami ni Berto at saka susunod lang daw siya. At uh, sabihan lang daw namin siya sa aming lokasyon para masundan niya mga idol. Ngayon uh, wala wala naman wala namang masyadong mga bandido dito mga idol. Uh, sa ibaba pa kami. Ayun mga idol, oh. Berto. Sobrang ingay naman. <laughs>
Tayo na palayo eh.
Hindi pa tayo nakalayo, malapit pa tayo sa kalsada. Nandito pa lang kami sa pasukan mga idol. At yung ingay na yan mga idol ay may isang farm kasi dyan. Na parang garbage ba tracer ba yan?
Uh, ng umay.
Humay no? Harvest yan idol. Pero kaya kampante pa kami ngayon mga idol. Dahil wala pang mga kalaban. Ah, dito muna tayo. Ayun, ayun pala si Berto mga idol. Oh. Yung lugar namin mga idol. Oh. Kain, kain muna tayo Berto. Para may lakas tayong maglakad. Ito may binili ko kanina.
Ano yan? Burger?
Hindi. Biskwit tsaka pan lang.
Uh, hindi yan burger, hindi ako kakain yan.
Biskwit tsaka pan lang to.
Dapat bumili ka ng burger.
May sting pa akong natira oh. <laughs>
Ano yan, Tanduay?
Sting.
Yung sting yan. <laughs>
Ito, kain na. Kain tayo mga idol.
Kain tayo mga idol.
Ito, yung binili namin mga idol oh.
Lin, kain tayo, Lin.
Kanina. Uh, pangbaon lang namin, pang snack lang namin mga idol.
Lin. Hira ka, bigyan mo ko ng
<laughs> Punta ka dito.
Skyflakes lang binigay mo ah.
Punta ka, kuha ka.
Kain tayo mga idol. <clears throat>
Ay mga idol, ito masarap idol.
Biskwit, pampahaba ng buhay.
Skyflakes, pangtangtang, pangtanggal pagod daw. Kailangan natin mahanap si Lando. At saka yung pamilya ko. Dahil kay Lando wala tayong update. Asawa ko rin wala.
Mainit ba?
Ano ka nangyari sa kanila ngayon? Ba, mo ng jacket mo.
Mainit.
Ah. Tara, bigay pala ng pera sa amin. Maraming salamat po. Malaking tulong po to sa amin. Mga idol. Malaking tulong po ito sa amin para may maibili kami ng pagkain dito sa bundok mga idol. Madala namin sa bundok yung pagkain. Maraming maraming salamat po sa iyo mga idol. Huwag kayong magawang sumuporta po sa amin mga idol.
Bigay pala sa akin. Lin, maraming salamat sa iyo, Lin. Sana huwag kang magalit na hindi ako nag takip ng mukha. Magalit ka naman.
May magalit ba?
Magalit daw pag mag, hindi daw ako magtakip ng mukha.
Bakit oh?
Man ko, sobrang pangit ko daw.
<laughs>
Huwag ka magsawa sila manood sa akin ba? Sobrang pangit ko daw.
Hmm, ito.
Maya na.
Tikman mo. Sarap to.
Hindi ako kumakain ng tinapay. Gusto ko ng burger. Yung may palaman ba?
Sa susunod, pag may pera tayo, bili tayong burger. Wala, wala pa tayong pera ngayon.
May tubig ka.
Hmm.
May tapo ng biskwit. Kain pa yan bukas.
Sayang yan.
Anong, saan galing tubig to? Parang galing Batikan to ah.
Sa bahay pa yan.
<laughs>
Doon sa bahay nyo.
Parang aquarium mo.
<laughs>
<laughs>
Sino ko yung kanina sa bahay nyo?
Buti na lang nakapag-glitch tayo ng sasakyan. <laughs> Hindi.
Mahirap talaga pag walang masakyan.
Nandun pa tayo naglalakad sa patag.
<clears throat> Pagod kami sa kalalakbay mga idol kasi wala kami masakyan. Mahirap naman kung maggamit kami sa motor ni Buster, mahiya naman kami.
Oo nga, madam. Mahirap mahiya kami kay Buster kapag dinala namin yung motor niya.
Hindi man pwede palagi na lang kami umaasa ka Buster.
May araw din na masus masusuklian din namin si Buster sa kanyang kabutihan mga idol.
Laki ng tulong ni Buster sa amin mga idol, kaya mahiya na kami ngayon. Hindi na pwede palagi na lang kami ka Buster umaasa.
Tama. Basta ang payo ni Buster sa atin, doble ingat tayo. Dahil wala siya ngayon dito. Ano kayong balita sa kanila ba?
Mga, walang update is si Lando. Walang upload si Lando, no?
Ma matagalan tayo hanapin kasi wala silang video.
Walang upload, walang update.
Paano ba yan?
Kung makita lang natin ang upload ni Lando, nalaman natin kung saan siya dinala.
Hmm.
Sigurado kawawa si Lando. Binugbog na yun, tulad sa akin.
Ah, iniisip ko yung mga anak ba? Yung asawa ko.
Kaya ikaw, Jepot, mag-ingat ka. Baka ikaw naman puntarya nila. Baka, baka isa-isahin nila tayong tatlo ah.
Sobrang init na nila sa akin eh. Pati pamilya ko, dinamay pa.
Kaya ako nahuli nga.
Huwag lang sila magkakamaling galawin yung asawa ko. Kung hindi, papatayin ko talaga sila.
Kaya ako nahuli nga. Nag, kaya ako makagalaw. Masyadong madaming bandido. Huwag pala, huwag ka masyado uminom ng sting. Ha? Ganyan na tulad ko sa kapitbahay namin. Diyan siya namatay. Sa sting.
Ah, yun naman to. Ngayon lang ako, kaya naman sting. Para tang tang tanggal pagod ba? Dahil uh, hindi ako masyado nakatulog dahil sa nung sumakit yung tiyan ko.
Kaya,
Medyo maayos na naman. Mabuti na lang, gumaling na.
ka may ulcer ka.
Hindi, hindi ko rin alam.
Meron, meron, meron nga akong tayo dito sa tiyan.
Saan? Ah, para kang baboy ah. Nilagyan ng sibuyas at yan.
Uh, Matagal na to, bata pa ko nito.
Huwag mo ubusin ng tinapay para ikaw lang kumakain ah. Parang wala kang kasama. <laughs>
<laughs> Ayaw mo kumain kasi. Talo ka.
Huwag mo naman ubusin yan. Isipin mo naman ako.
Ayan, ano, ano, sino na, ano.
<laughs> Hira ka. Hindi kita
Sabi mo, ay.
pinigilan. Baka ubos na to. <laughs>
<laughs> Nagutom kasi ako sa paglakad. <laughs> Buti na lang, medyo hindi na malaylayo yung nilakad natin dahil naka, sakay tayo, naka-hits tayo.
Dito tayo dadaan. Tayo.
Nan, tayo, tayo, ano.
Kahit saan.
Para matunto natin. Ayun. Ah, pahinga muna tayo saglit.
Kaya muna, muna kami mga idol.
Puta nga.
Uh,
Eh. Naka, oh, nakabitaw na naman ako ng salita ng demonyo. Eh. Hayop.
uh, talaga.
Hayop talaga si Berto.
Dapat.
Kita mo yung mga pormahan mga idol, oh.
Dapat hindi ka nasalita ng ganyan. Si
Parang si Robin Padilla na to ah.
Ruben Padidit.
<laughs> Pormahan pa lang.
Kasira ng beauty.
Parang, parang, kuan mga idol ah. Parang hindi na tao to ba?
Ang kala mo sa akin, halimaw. Hayop ka.
Parang artista na si Berto, mga idol.
Wala akong nakitang bandido. Baka ikaw pagkamalan kong bandido.
<laughs> Ay, mga idol ah. Pahinga muna kami saglit mga idol. Bago kami lalakad. Para may lakas pa kaming maglakad mga idol. Huh?
Yan ka lang dito ka. Tingin muna ako dito.
Oh.
Dito sa harap ha.
Ang bala dito.
Lang dyan.
Kung napipansa, wala kang baril.
Ayop oh. Sumakit na naman yung tiyan ko ba? Eh.
Magbawas ka. Baka natatai ka.
Hindi naman.
Dapat sa tulad na katawan yan, dapat binabawasan ng taba yan. Ano, mas mabuti mamaya kunan kita ng taba. Para may maulam tayo.
Tarantado.
<laughs>
Ayop ka talaga, Berto. Eh. Buti, buti na lang. Hindi masyadong malayo yung nilakad natin. Kung hindi, ah. Hindi tayo nakahits. Nak nakasakay, ah.
Tayo nakarating ngayon.
Kawawa tayo ngayon. Para tayong mga <laughs> nilitsyo to sa init.
Yung kawawa. Kawawa talaga.
Sana po idol ay suportahan nyo kami mga idol. Eh. Pasensya na po mga idol dahil ah, kayo mag-alala si Buster, susunod naman yan. Muna na kami umakyat idol.
Huwag mo na, huwag mo kayo magalit mga idol. May nauna si Buster sa amin.
Sana huwag kayong magalit mga idol dahil ah, ang tawag niyan, ah,
Gusto na talaga namin mga idol na kami muna umakyat mga idol.
pagpasensyahan nyo na kami mga idol dahil
Kaya pinabalikan namin si Lando at pamilya ni Dito.
gusto kong makita talaga yung pamilya ko kagad mga idol.
Kaya na kung matagal kami doon sa
Kaya umuna kami ni Berto. Pero susunod naman yun si Buster mga idol, huwag kayong mag-alala.
hindi kami umakyat, hindi namin makikita si Lando at si pamilya ni Jepot mga idol. Sana huwag kayo magalit sa amin dalawa.
Patuloy lang kayong, sana po ay pagdarasal nyo kami mga idol. At para sa aming kaligtasan.
Dasal niyo kami mga idol. Lalo-lalo na sa iyo, Lin. Dasal mo kami, Lin.
Dahil magdadasal din kami mga idol. Hihingi kami sa Panginoon ng tawad at gabay niya mga gabay niya Panginoon. Ah, gabay niya mga idol.
Ano, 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 abay?
Gabay.
Ah, akala ko abay. <laughs> Ayusin mo yung salita mo, Jepot. Tawa-tawa lang tayo nito. Wala tayong problema ba?
<laughs> Sige, sige, tara. Tara, tara, tara.
Tara.
Tara, tara.
Alis muna kami mga idol.